Sa inyo guys. Samahan niyo ako. Uh, ganda swimming pool. Nabubuhay yung tubig niya. Kaganda kaya. Kaganda yung ano. Ayun, double-double pa cellphone ni bro. Sana all. <laughs> Yan, punta tayo dito. Lalabas tayo. Makikita ngayon yung ating ano, iba-vlog. Ayun, nagkakain na. Pagkain. Nagkakainan na. Kaya si Camel. Ang ganda ng likod. Ang likod dito. Ang likod. Masikip pala. Laki itong ano, building na to.
Medyo ano
Ganda ng pagkain. Mga bata pa. Mga gwapo. Ganda pa mga halaman. Ayan. Ito yung mga halaman. Oh. Ito yung halaman sa uh, Saudi. Ito ang ganda bulaklak.
May kumakanta na sa loob. May nagka-practice na. Doon sa swimming pool. <laughs> Kaprando, may na kumakanta na po sa ano, swimming pool. Si ka, ano ba yung ka, si Miko. <clears throat> Yung isama niyo, yung kanta oh. Oh, <laughs> nagpa-practice siya. Oh, isa isama niyo mamaya. <laughs> Ipalista niya. Pa-practice siya sa loob. Ah. Ah, ganda. Ganda kalaki ang bahay mo. Grabe. Hanip ang bahay. Ayan, bata. Baby! Ah. Ito yung laruan nila kanina. Ano, laruan nila. Nilagyan ng hangin yan. Lapitan natin. Ayan si Kamarvin. Hi, Kamarvin. Ganda, gwa, ang gwapo si Kamarvin. Ang ganda. Oo. Ah, wala na mga bata. Eh, ano siya, generator. Ah, supply ng hangin. Yan sinaksak. Dito ako ngayon. Naikot na ako ng aking ano. Okay guys, salamat guys sa inyong panonood sa aking uh, video. Uh, please like and share and comment and uh, follow. Uh, subscribe my page.